Magandang buhay mga bata! Ngayon ang huling araw sa linggong ito. Anong araw natin ngayon? Tama kung ang sagot mo ay Biyernes. So, ang Biyernes ang huling araw ng pagpasok sa school. Pero dahil sa masama ang panahon, kayo pa rin ngayon ay nananatili sa inyong mga bahay. Kung Biyernes ngayon, ano magiging araw natin bukas? Tama, bukas ay Sabado. Kung Biyernes ngayon, anong araw natin kahapon? Tama ka ulit kung ang sagot mo ay Huwebes. Ngayon, tingnan nyo nga sa labas kung anong panahon. Tama, maaring tumigil na ang pag-ulan, pero ma- maulap or paminsan-minsan ay maaraw. So tandaan mga bata, ang panahon ay paiba-iba, kaya dapat laging handa. Manatili muna sa loob ng bahay kung hindi naman ka kinakailangang pumunta sa labas. At kung lalabas, laging tandaan magdala ng payong dahil hindi natin alam kung kailan uulan ulit. Ganun pa man, magpapatuloy pa rin tayo sa ating pag-aaral. So sa linggong ito, pinag-aralan natin kahapon ang yes, bilang kasapi ng pamilya, dapat nating ipakita ang ating pagmamahal bila sa pagsabi ng I love you or mahal ko po kayo. O kaya naman sa mga magandang gawi or pagkilos na nagpapakita ng pagmamahal. Gaya ng pagtulong sa mga nakakatanda, pagbigay ng mga bagay bilang pag-alala na mahal natin sila, paggawa ng isang bagay na maganda para sa ating mga kasapi ng pamilya, pagmano bilang tanda ng paggalang at pagyakap. So yan, iba't ibang paraan na pagpapakita ng pagmamahal. Pinag-aralan din natin ang malaking letrang B at maliit na letrang B. Ano ang basa ng letrang B? Tama, B, B, B. Tatandaan ang baka. Awitin nga natin. Ano ang tunog ng letrang B? B, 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 B. At sa pagsulat ng letrang B, magsisimula tayo sa itaas sa kulay blue or asul, linyang patayo, mula taas, pababa, babalik sa taas, linyang pakurba hanggang sa gitnang linya na kulay pula, at isa pang linyang pakurba mula sa linya na kulay pula papunta sa linyang kulay asul. Malaking letrang B. Ano ang tunog ng letrang B? B, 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 B. Ngayon naman sa pagsulat ng maliit na letrang B, magsisimula ulit tayo sa itaas sa linyang kulay Asul papunta sa ibaba sa linyang kulay asul ulit. Linyang patayo mula itaas, pababa, at sa gitna, babalik, kukurba, linya pula, papunta sa linyang asul sa ibaba. Maliit na letrang B. Ano ang tunog ng letrang B? B, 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 B. Okay po? Ngayon naman, pag-aaralan natin ang isa pang magandang pag-uugali na dapat makikita sa ating pamilya. Ito ay ang pagiging mapagbigay at marunong magbahagi o mag-share sa bawat kasapi ng pamilya. Mahalaga na marunong tayong magbigay mga bata or mag-share or mamahagi kasi dito ay uh, naipapakita din natin ang pagmamahal sa bawat isa. At the same time, pinapakita natin na mahalaga yung mga bawat kasapi ng ating pamilya. Ito ang iba't ibang paraan paano tayo magpapakita na tayo ay marunong magbigay or marunong magbahagi o mag-share. Ayan, pag meron kang pagkain, pwede mo itong ibahagi sa bawat kasapi ng pamilya. Okay po? So pag meron kang candy or binigyan ka ng chocolates or binigyan ka ng isang uh, pagkain, pwede mo yang i-share sa iyong pamilya. Huwag mo sosolohin. Okay? Hindi maganda yon. So mahalaga na marunong tayo mag-share. Tandaan, kung anong ginawa natin sa iba, gagawin din nila sa atin. Kung mabait tayo, mapagbigay tayo sa iba, magiging mapagbigay din sila sa atin. Isa pa ay yung pagbibigay ng regalo pag may birthday. Tandaan mga bata ha, ang regalo hindi lahat binibili. Pwedeng mag-drawing ka or pwedeng gumawa ka ng isang bagay para sa may kaarawan. So yan ay isang paraan ng pagbibigay sa kasapi ng pamilya. At yan, pagkain. Pag meron ka rin pagkain sa mga kapatid, pwede mo silang ibigay or i-share. Hindi lahat sa'yo. Ngayon, maglalaro tayo. Thumbs up, thumbs down. Thumbs up kung ang larawan ay nagpapakita ng pagbibigay or pagbabahagi. Pag sinabing pagbabahagi, pag-share. At thumbs down naman kapag hindi. Okay, tingnan nyo, ano nangyayari sa larawan? Oh, yung magkapatid na babae, anong ginagawa niya? Yes po, dahil dalawa ang kanyang pagkain, binibigyan niya yung isang kaibigan niya or isang ah, kapatid niya. Thumbs up ba yan? Thumbs down. Nagpapakita ba yan ng pagbibigay or pagbabahagi or share? Tama, yan ay thumbs up. Okay po? So, isa yung magandang ugali.
Ito, tingnan nyo. Pinag-aagawan nila yung laruan. Nagpapakita ba yan ng pag-share or pagbabahagi? Thumbs up, thumbs down. Tama, thumbs down, di ba? Pag hindi ka marunong magbahagi or mag-share or magbigay, yan ang simula ng away. So tandaan mga bata, ha, hindi magandang maglaro ng ikaw lang. Magandang maglaro kasama ang ibang mga kasapi ng pamilya. At magagawa mo yan kung marunong kang magbigay o mag-share or magbahagi. Ito naman. Yan, binigyan niya si mama ng bulaklak. Nagpapakita ba yan na marunong siya mag-share or magbigay or magbahagi? Tama, yan ay thumbs up. Isang magandang ugali ang marunong tayo magbigay or marunong tayo magbahagi o mag-share. Ito naman, tignan mo, o diba? Masayang mukha nila kapag marunong siyang magbahagi ng or mag-share ng laruan. Thumbs up, thumbs down. Magaling. Yan ay thumbs up. Okay? So, maiiwasan ang pag-aaway at kaguluhan kung tayo ay marunong magbigay o mag-share or magbahagi. So, tandaan mga bata ha, bilang kasapi ng pamilya, mahalaga na tayo ay mapagbigay at marunong magbahagi o mag-share sa bawat kasapi ng pamilya upang manatili ang masayang pagsasamahan.